Hello, good day mga ka-famous. Deliver po tayo ngayon sa San Felipe, Zambales. Ito nga pala ang ating bestseller na si Cosmos version two na naka six hundred watts na ang motor, forty-eight volts and twenty amperes lead battery, thirty-five to forty-five kilometer range, thirty to forty kilometer per hour speed. Ayan mga ka-famous, ito nga pala ang unit natin na nagtatransform into three-seaters and also uh, may previous na po siyang crown light, mini pan at saka trapal. Ayan mga ka-famous, kung gusto niyo po ng ganitong unit, visit lang po kayo sa aming shop. Located lang po to sa Zone one Poblacion, Iba, Zambales, along National Highway. Malapit lang po kami sa Save More and Iba Police Station. Thank you for watching!
Yo, what's up mga ka-famous? Yan, nandito tayo ngayon sa San Felipe, Zambales. Uh, nag-deliver tayo ngayon ng ating unit. Yung ating unit na Cosmos version two, yan. Uh, naka six hundred watts na motor, forty-eight volts, twenty amperes lead battery, yan ang ating unit. Dito tayo sa San Felipe, Zambales, yan. Ang ating unit. Tuturo ko na sa inyo, ma'am, no? Pag susi mo siya, ma'am, no, uh, ready na, no, ma'am. Papaandarin mo na, ito throttle mo lang siya, no? Huwag mo na ma'am, no? Maka-under tayo. Uh, makikita sa panel natin yung indicator ng battery yan. Uh, full charge siya. Ito yung kilometer natin, yung range ng takbo, makikita dyan. Tapos yung kilometer per hour natin, ma'am, sa speed, no? Tapos ito yung ano natin, uh, ilaw, headlight. Sabay na po siya, no? Sabay na. Sa crown light natin, no? Yan. Yan.
Eh, yung dito sa
Sa flasher natin, ito. Ito sa flasher natin, yan. Meron din dito, no?
Ang saan yung plaza niya?
Ito, ma'am. Yan. Nasa ito, meron siya. Tapos kanan. Yan, meron din. Meron din din puro, no? Tapos busina natin, no? Yan. Tapos yung drive reverse natin, ma'am, ito. Yan, magre-reverse ka. Yan. Ah, pag galing ka po sa drive, ma'am, full stop ka muna bago ka magre-reverse, magre- magre-reverse ka. Ah, ganun din, ma'am, pag reverse, full stop bago ka magdrive, no? Tapos ito yung one two three natin, ma'am, na ano, ah, paliwanag dito, ah, ano lang to, ma'am, ah, limiter lang, no? Kahit naka number one ka, ma'am, kahit na kahit sagad mo siya ng throttle, ang takbo lang niya, ayun lang yung takbo niya.
Ganun pa rin yung takbo. May kwan siya, may, may, kumbaga,
Maski sa Trisha.
May hangganan ng ano niya, oh.
Lang hanggang doon lang.
Maski ilagay mo sa three,
Nasa, di po, pag sa three, nasa forty-five na yan, ma'am.
Kung three naman, nasa kwan ka na. Full speed ka na.
mabilis na.
Uh, forty-seven, forty-five na.
Ah, pinakamahina number one.
Uh, one, tapos two, yan. Nasa ano ka lang, uh, twenty-five.
Para medium sa two.
Oh, medium. Tapos ito yung pinaka ano natin, ma'am. Top speed natin, no? Tapos kung ayaw mo naman siya magsusi, ma'am, meron ka naman keyless, no? Yan, pindutin mo lang nga to. Itong gitna na sunod-sunod. Yan. Tapos ang pagpatay lang po ito. Sa taas, no? Tapos ito yung anti, anti-theft alarm natin, no? Mas na ginalaw na lang yung e-bike mo. Yan. Naglalak ng gulong niya na, ma'am. Pag nag-a-alarm, no?
Basta nasa kanya yung
Apo. Yan. Naglalak siya. Hindi mo siya maitutulak na. Naglalak. Ngayon, ang pagpatay lang po, ito lang. Halimbawa po na naka...
Puro dyan ang patay.
Apo, dito, puro taas lang. Halimbawa po, pag naka-anti-theft alarm ka, tapos nagsusi ka po, no? Yan, ganyan lang siya. Mag-a-alarm lang, no? Yan.
Puro sa taas ang patay niya.
Apo. Patayin mo muna siya rito, ma'am. Yan. Ah, pag susi po, susi lang, no? Halimbawa po, nakabukas ka rito. Yan. Hindi rin siya mamamatay. No, yan, no? Hindi rin siya mamamatay, ma'am, no?
Pag i-ano mo yung
Kailangan ito muna, patayin mo muna to. Bago mo siya isusi, no? Yan. Yan, no? Tapos, uh, brake. Foot brake, ma'am. Yan. No? Ito, ma'am, uh, lock to, ma'am. Ah. Dito, pwede ka mag-lock dito. Para hindi siya aabante na. Tapos, ang release lang, ma'am, ganito. Ah, yan, no? Tapos, uh, brake fluid, yan. No? Tapos, uh, turo ko sa inyo, no, sir, sir. Halimbawa, no, sir, uh, ito, ano na to, troubleshoot lang to, no, sir, no?
Oo.
Halimbawa po, uh, bukas yung e-bike nyo, no?
Oo.
Uh, hindi siya umaandar.
Oo.
Kasi meron tayong brake sensor, no?
Oo.
Itong maliit na, ano na to, sir, hour, sa kabilaan. Yan. Pag di mo siya kayang tuntun dito para i-disconnect, pwede mo naman din siya putulin to, sir. Wala namang ano yun.
Oo.
Oh, troubleshoot lang naman yun, sir, no?
Oo.
Sakali lang naman na, ano, na gano'n na mangyari, na senaryo. Tapos, ito yung wiper natin. Yan. Tapos, aircon.
Ayos eh.
No.
Ito na.
Tapos, ma'am, sa charger mo, ito, sa charging time mo, ganito, no? Halimbawa po, nabawasan siya ng isa or dalawa, pwede mo na siyang i-charge, no?
pag isa na lang.
Di po, pag nabawasan po siya ng isa, no?
Pero ba, bago mabawasan ng pan, matagal muna bago, bago dalawa.
Oh, matagal, ma'am. Matagal po yan. Matagal po siya, ma'am.
Wag lang, wag lang, wag lang kwan, wag
Hindi po siya,
I-drain.
lang mawawala na drain niya.
oh, hindi po kasi siya, ma'am, ano, advisable na i-drain mo siya ng gusto.
I-drain siya.
Mm.
Hindi po maganda kasi doon po nasisira yung pag yung battery natin, no?
Oo.
Ayun, pag isa, kunyari, uh, isa, nabawasan, pwede mo na siyang i-charge, no?
Charge.
Orasan mo na lang siya ng mga isa't kalahating oras, isang oras, gano'n.
Pero pag fully charge na, eh, hindi naman na yata gumagalaw ito pag
Tapos, hindi na po, ma'am.
Parang tumatakbo lang siya.
Tapos ito, ma'am, yung charger natin, no?
Green mo kami na ito, red tapos green lahat yan ba?
Oo. Apo, yan.
Red tapos green lahat na yan.
Yan. Yan, no? Tapos extension na lang po, no?
Basta mo lang yung dito nga natin wala na ko.
Tapos meron po siyang ano, no, uh, blower.
Ah.
Automatic po siya magsha-shutdown pag full charge na po.
Pag full charge, full charge, full charge.
Pero kahit ganun, sir, ano, ah, orasan nyo pa rin, no? Huwag nyo siyang ibababad to, no?
Hmm.
No? Yun din kasi yung kadalasan nagkukos ng pagkasira ng charger, battery, pag, pag binababad.
Halimbawa, may tinda kayong ganyan, halimbawa.
Meron po, meron po, meron po sa amin yan. Kasi yun na po yung pagdating sa charging time nyo, uh, isa or dalawa, pwede mo na siyang i-charge. Pag nabawasan ng isa, charge mo siya. Orasan mo siya na kahit mga isa't kalating oras na. Tapos ito po, uh, iwas nyo na lang po siya pag sa mga umaangge, lalo pag umuulan, ma'am, pag charge kayo. Kasi humihigop kasi siya ng, ano yung tubig, oh.
Ah, tubig. Ah.
Doon din kasi na nasisira talaga.
Ano pala, yan pa paano kaya yung, kumbaga, hindi mo naman inasahan na yung mga dadaanan i tubig-tubig.
Tubig, okay lang, okay lang yun, sir.
Oh, okay lang dito sa battery niya.
Okay lang yun. Okay na po yun. Yung sa motor kasi natin, ito yung motor natin, sir, no? Ito, sir, ah, silyado to, no?
Huwag lang aabutan ko.
Ah, yan yung,
Silyado to.
Ah, sige.
Silyado siya. Ngayon, pwede mo siyang idaan sa baha. Basta tuloy-tuloy ka lang.
Tuloy-tuloy lang.
Pwede mo rin siyang paulanan, basta huwag mo lang siyang ibababad sa ulanan.
kung linisan, pwedeng iwas yan, halimbawa, ganun.
Hindi to, ma'am. Huwag mo yung ng hose. Basta punas-punas lang.
Ay, yung sa gulong lang dapat basain.
Hmm, punas-punas lang po, no?
Huwag lang yung kanyang
Yung talagang mismong, oh, wag, wag po. Tapos, ano, ah, ganito, sir, no? Halimbawa pa, no, ah, hindi nyo siya gagamitin ng isang linggo or isang buwan o higit pa, no? Padus, ano lang to, ah, i-disconnect lang to, no? Para hindi lang mag-discard, uh, diskarga yung battery mo.
karga.
Ito.
Saan?
Yan, yan, yan.
Saan mo, saan mo pwedeng hugot?
Hugutin mo lang.
Ah, hugutin.
Hugutin lang yan, sir. Oo, hugutin lang yan.
Para para hindi siya yung sa battery.
Yung sa battery mo, hindi siya mag, ano, mag-discharge, no?
Oo. Charge.
Pag hindi lang gagamit.
Apo.
Pag hindi lang gagamitin.
Tapos sa maintenance, ma'am, ah, turo ko na rin sa inyo kasi medyo, medyo, medyo malayo kasi kayo, no?
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo nga. Tapos,
Tuturo ko na rin sa inyo sa maintenance nyo, no?
mahirap pa lang,
Apo, mahirap. Tuturo ko na rin sa inyo, no? Kung pang araw-araw, ma'am, kahit di ko na siya bunutin.
oo, araw-araw lang, pang mahjong, ganun, pwedeng yun lang ang lakad.
Oh, yan. Ganyan lang. Oo. Tapos sa maintenance, ma'am, no, ah, turo ko na rin sa inyo kasi medyo malayo kayo, no? Sa ano natin, ah, tawag ito, sa gear oil natin, sir.
Hmm.
Ayan yung ano niya, ah, tawag ito, ah, P T pump niya.
Ano yan, rinse?
Ah, hindi, sir, dose lang yan na yabe, no? Tapos dito ang drink niya, pares lang din yan, dose lang din, no?
May kontin to, may fish oil.
Langis.
Oh, ma, ah, sir, meron.
Meron.
Mga ano lang po, ah, six months.
Tuti.
Hindi, gear oil.
Gear oil.
Ah, gear oil, no? one hundred milliliters, ubos mo na yun, sir, no? Pero ano, ah,
Saan mismo, saan mismo, saan mismo ilalagay ito?
yan, yan.
Dapat may hose.
Bubuksan mo yan, sir. Hindi, bubuksan mo siya.
Ah, may buksan, no?
Oh, buksan mo siya.
Ah, okay. Parang takip niya lang to.
Mapo.
Buksan, oh.
Tapos, andito yung drain niya. Eh, drain mo muna siya bago mo siya lagyan ng tuti, no? Ito. Ito.
Ah, okay, okay.
No, yan, no. Maintenance, sir, na sa maintenance.
Ah, uh, six, six months.
Apo, apo. Turo ko na sa inyo lahat, no, para ano. Tapos ito po, ah, uh, lagi siyang dapat merong ano, ah, linisin nyo rin dapat siya ng W D forty. Yan. Tapos pagkatapos, ah, grasa.
Ito.
Ito, ito.
Itong mismong, ano yan, shock niya?
Ito, sa loob. Oh, para hindi siya na, hindi siya nai-stuck, sir.
Suwabe.
Ah,
Yan, hindi siya nai-stuck na. Para hindi siya nai-stuck, yan, na.
Tapos, ah, sa mga gulong natin, sir, ah, tubeless na, no?
Ah, tubeless na to?
Uh, sa preno naman, sir, meron kang makikita dyan na nakasakit, ayan dyan, adjustan.
Oo.
Diyan ka na lang mag-a-adjust, no, para sabay silang dalawang gulong, no? Yan. Ito, sa dulo, no? Para, para dito yan. Sa foot brake, no? Dito naman sa handbrake, sir, sa, sa kabila naman, no? Pag, dito.
Yung foot brake saan?
Ito.
Oo. Saan mo i-adjust yan?
Diyan, diyan, sir. Diyan, dito lang, sir. Yan, meron dyan adjustan dyan, eh.
Dito?
Oo.
Ito, ito, ito niya?
Hindi. Hindi, no, meron dyan. Sa gitna, meron, sir. Ito, sir. Ito. Tsaka yan.
Ah, oo. Ito. Ito pang likod to.
Yan, sa foot. Oo.
Ito naman pang pangharap.
Panglikod lang din yan, sir, sa kabila. Ito, panglikod lang din to, sir. Itong nasa kamay. Yan.
Sa ito mismo, ito mismo.
Ah, sir. Diyan, diyan ka na mag-a-adjust para sabay yung dalawa.
Ito pang pang pan, pang harap, ito pang likod.
Hmm.
Okay.
Para sabay silang ano yan. Sabay silang oo.
Para, para sabay silang magpipreno. Hindi maulit.
Hindi, sabay silang a-adjust sa dalawang gulong, no? Tapos, uh, ito rin, sir, no? Pag sa mga tornilyo po, pag lumuwag na, kahit kayo na lang din po yung magpikit, okay lang po yun, no, sir?
Oo.
No? Ah, ah, uh, maganda, Allen Reese yan, yan.
Mga ah, mga rings ng
Halimbawa, sir, no, bumaba. Tumukod siya rito, tapos pag pinandar mo, sir, hindi siya andar. Kasi meron tayong brake sensor. Ito, may brake, meron dito brake sensor. Eh. Yan. Na.
ah oh.
Na, ayan. Sa katagalan kasi, sir, tumatagtag, bumababa to.
Ito, ito.
Ngayon, tumutukod sa rito yan. Na.
Tataas ulit.
Ah, tataas mo siya ulit.
Yeah.
Ngayon, sir, gawin mo ganito na lang, no, sir. Marunong ka naman din gumawa ng ano, sir, no?
Oo.
Butasan mo na lang siya. Tornilyuan mo na lang.
Para hindi siya
Ito, ito.
Para di, oo, yan. Para di na siya bababa. Oo, pwede, sir.
Ah, kalangan, gano'n.
Oo.
Oo.
Tornilyuan, patagusin mo.
Oo, kalangan mo, oo.
Para di na siya bababa. Diba?
Meron mga doon.
Tsaka rito.
Pero hindi pa ngayon ah.
Oo, pwede man.
Tagal pa yan bago bababa.
Pwede
Kaya, ay, makapunta kaya sa may ang hindi namin.
Oo, pwede man. Kaya. Tapos ito yung ano nyo, ah, trapal sa harap, no? At ito.
Famousso Bicycle and Ebikes Trading. Innovation runs on electricity. Our future is electric.
Tapos dahan-dahan lang po.
Araw-araw biyahe, traffic sa kalsada.
Yan. Tapos drive ulit.
Pero no more hassle, may bago kang kasama.
Yan. Hanggang makuha mo yung ano niya.
Famousso e-bikes para sa masa.
Sige, ma'am. Ayun. Nakuha na.
Famousso Bikes.
Dati ako nagdadrive.
Ayun po, mas maganda pala. Malaking advantage yun, ma'am.
Di kalidad abot, kaya no more range. Innovation runs on electricity. Our future's electric, come and ride with me. Mas mabilis, mas malinis, tipid pa sa bulsa. Eco-friendly ride, proud ka pa, diba? Biyahe mo si Gano Bongdong astig, sama-sama sa famous, famous social.
Famousso Invitation for Six City.
Ma'am, no, ito po, no. Uh, ito ma'am, yung certificate of ownership po, no. Uh, ini-issue po namin to, huwag niyo siyang iwawala, no, kasi once na po na magpagawa kayo sa amin ng e-bike, hahanapin po namin siya, no. Mas okay po, ano po, uh, picturean niyo po siya o kaya palaminate niyo siya, ma'am, no.
Kung wala na.
Kaya pa-xerox niyo, ma'am. Ganun. Andito po yung pangalan niyo po, no. Tapos po, kung taga saan kayo, ma'am, San Felipe. Tapos, uh, vehicle information po, three wheels, electric bike po, no. Ang mo- model niya po, uh, Cosmos version two, uh, color green po siya. Tapos chassis number niya po, andito dito, ma'am, na. Tapos ma'am, yung battery serial number, dito rin po, yung motor number po, andito rin siya, ma'am, no. Tapos ma'am, uh, ito ma'am, si yung e-bike natin, ma'am, meron po siyang three months warranty, no. Pero selected lang po yung mga ano niya po, no. Uh, katulad lang po yung mga kasama lang po, yung battery, motor, at saka po yung controller, no. Yung charger po, hindi po namin siya sinasama kasi depende po siya sa paggamit. Uh, totally naman ma'am, uh, tumatagal naman po si charger eh. Uh, depende lang po talaga sa paggamit ng tao. Iwasan niyo po yung maanggihan.
Halimbawa, halimbawa, magkakano yung charger?
Nasa one eight po yata, one eight, uh, one five po rin. Bali ma'am, iwasan niyo lang.
Ano, halimbawa naman na maubusan kayo at sa, sa iba ako mag-order.
May, may, hindi ma'am, hindi po kami nauubusan ng ganyan.
Hindi kayo.
Ma'am, importante rin po kasi sa amin yan. Taga one ma'am. Battery rin ma'am, meron din po kami. Nai-order din naman po namin kagad. Tapos ma'am, yung charger natin, iwasan lang natin palagi na mapabayaan, wari sinarge nyo po siya, no? Yan, yan, yan. Huwag po kayo aasa na porkit na nag-shutdown po siya, nag ah, nag-aano rin po siya, ma'am, no? Parang madali lang din po siya masira, parang nag-overheat din po siya, no?
Ito na siya, ibababa.
Huwag nyo lang po siya ibababad. Tapos iwasan palagi na maanggihan.
Fully charge na, tanggalin ko na. Ay, huwag.
Opo, mas maganda pa rin po yung inurasan po talaga siya.
Oo. Oo.
Tapos ma'am, uh, iwasan nyo palagi din siya mabagsak, no? Para yung mga wirings niya po sa loob hindi po matanggal kasi naging cause din po kasi ng pagkasira ng charger yun. Uh, hindi po kami nag-home service, ma'am, no? Yung warranty namin, ma'am, uh, andun lang po sa sa I B A. Opo, opo.
Sa shop.
Kung kaya po dalhin si e-bike o kaya kung hindi nyo po kayang dalhin si e-bike, pwede po namin siyang pick upin dito. Pero meron po siyang transpo na charge lang po na nababayaran nyo. Hindi lang po namin alam ma'am kung magkano po yung iano nila. Basta't ma'am, tawag na lang din po kayo dito, no, in case na nagkaroon kayo, may konting katanungan kayo, ma'am. O kaya, wari, nagkaroon ng problema, mga isang taon na po, ganun, yung e-bike nyo nagkaroon ng problema, pwede nyo po siya ipa-service sa amin, no? Tapos ito lang ma'am, tatawagan nyo to, ma'am. Mayroon din landline, ma'am, na. Tapos ma'am, yung lifetime service warranty natin, ma'am, wari nagpagawa kayo dun sa e-bike, kinuha namin dito si e-bike nyo, ma'am, pumunta doon. Yung labor, ma'am, hindi nyo po sila babayaran. Yun po yung ano ng lifetime service warranty. Ngayon po yung mga accessories lang po na pinalitan sa e-bike nyo, yun lang po yung babayaran nyo po, no. Tapos ma'am, pa signature na lang po ako, ma'am.
Yan, yan.
Opo, yan.
Thank you for watching, mga ka-famous.